Bumagsak ang laro ni Lethal Weapon, angas ng Tondo Paul Lee ngayong 50th PBA Season Philippines Cup. Hindi kaya siya tama sa sistema ni Magnolia head coach LA. Tenorio. Medyo nawala na angas sa court. Oo, may iniindang injury sa ngayon. Pero kahit nung wala pang injury, bihira na lang pumutok. Lalo na pag playoffs. Nagkulang yata sa angas, ang angas ng Tondo sa umpisa ng season na to para sa Magnolia. Hope he can recover his form soon, otherwise baka maging intro boys na naman ang Magnolia. Dumagdag pa yung negative body language na ipinakita ni Paul Lee, following Jerome Lastimosa's clutch attempt. Ang kritikal na katotohanan ng gabi ay na si Jerome Lastimosa ay palaging ang pangunahing nakakasakit na katalista para sa Magnolia, dala ang scoring load, habang si Paul Lee ay kapansin-pansing nahihirapan sa kanyang shooting ritmo at pagpapatupad. Habang si Lee ay talagang bukas sa paglalaro, na ginagawang teknikal na mas ligtas na nabasa ang pass batay sa espasyo, ang tamang shot ay para kay Lastimosa. Sa mga sitwasyon ng clutch, ang prinsipyo ng pagbibigay prioridad sa mainit na kamay, at pagpayag sa manlalaro na nagpakita ng kumpiyansa, at pagiging epektibo sa buong laro na tapusin ang paglalaro, ay kadalasang mas malaki kaysa sa benepisyo ng pagpasa sa isang nahihirapang kasama sa koponan, kahit na ang kasamahan sa koponan ay bukas. Kaya naman, tama si Lastimosa sa pagkuha ng shot at ito ang mas makatwirang pagpipilian, na ginagamit ang sarili niyang mataas na kahusayan kaysa umasa kay Lee, na wala sa porma noong gabing iyon. Muling umusbong ang mainit na usapan sa mga tagahanga ng Magnolia Hotshots, matapos ang kanilang masakit na pagkatalo kontra Meralco Bolts, matapos piliin ni Jerom Lastimosa na kunin ang huling tira, sa halip na ipasa ang bola kay Paul Lee na bukas sa wing.
Kamusta mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.